Halika, shot ka.
Sige po. Pwede ba pumasok?
Oo, halika rito. Shot ka rito. Oh. Ako muna. Para maniwala ka. Eh, naka-video tayo. Ayan. Pero naka-live ako, ha. Ayun, may mga bisita na. Umiyot ko muna. Sorry po, sorry po. Gandang gabi po sa inyo. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Yan si Johnny. Johnny, hi.
Hello po.
Hi, Johnny.
Mag-isa niyo lang po dito. Upo ka muna, Pahinga muna tayo.
Upo ka, upo ka. Upo ka muna, ano? Boy. Kasi kung ibibenta nyo yan sa magbabakal, hindi kayo aabot ng ganun. So, yun. Tulong ko sa inyo. Lalo-lalo na kay Kuya Nestor na. Hindi pa siya nakakalakad na.
Hindi po.
Pero nakakaano na siya.
Nakakagabay-gabay na po.
So, yun. Ganun na lang. So, tutulong ko sa kanya. Eh, kanina tinawaran ko ng 2.8. So, ano naman eh, successful naman. Gagawin kong 3,000 pa rin. Awa naman ako sa kanya. So, siya yung nagdala kasi dito kaysa naman magbayad ako, ako pang kukuha, di ba? So, ito, gagawin kong 3,000, guys. Para sa Kuya Nestor. Yan. Pero gawa ka ng ano, tapos ito yung papel.
Apo, apo.
Gawa ka ng kahit nakapiraso ditong sulatan na. Dito na sa likod siguro eh. Ikaw nang bahalang sumulat kung anong ano nasa iyong kagustuhan. Ano ba yung bulbs? Ano nga ito kung...
Ay, Hindi po kasi ako nakapangalan dito eh.
ano ba yan? Hindi, talagang ganyan.
Yung asawa ko po.
Ay, wala namang problema doon.
Okay
<clears throat> At least, i-ano pa rin, igabay mo pa rin si Kuya Nestor.
Opo.
No? Ito ay dahil sa kaibigan niya yung aking pinagbintahan. Ganun. So, ayun, ayun. Yung napagbintang ko si Larry Graho kamo, ha?
So yun guys, malaking ano sa akin yun na yung tao ay nagtiwala din. So ako naman, pagka nagtiwala sa akin ng isang tao, ay tutulungan natin yan. Ganun. Hindi yung huwag natin gawin sila na porkit kailangan nila ay pagsamantala natin, pangit, di ba? So ang gagawin natin, tutulungan natin si Johnny. Kasi nung una, skilled siya pala ng pintor. So mga guys, yun. Sabi ko sa kanya na i-recommend ko siya sa lahat ng mga engineer ko. Magaling, magaling siya. Duco Auto Paint Varnish ang ano niya, skilled talaga siya. So yun guys, yan. Ang pangalan mo?
Tupe po.
Sina? Si Tupe. Ayun, si Tupe. <laughs> Apo ni pareng Nestor, yan. Kahit na maiksi lang, huwag nang pahabain. Basta importante, yung privacy ko ba, di ba pare? O, andyan. O, kain ka muna ng biscuit, ano? O. Para pagpunta ko sa inyo, pakainin mo rin ako, ah.
Ayun na tayo, wala naman tayong gagawin sa bahay. <laughs> Ito po. <laughs> Okay na po kuya.
Kain ka ng soft drinks. Oh. Kain ka muna dyan. Puka. Puka muna dyan.
Pahinga mo tayo.
Sit ka muna. Pahinga muna. So yun guys, maraming maraming salamat at yun, nakatulong tayo kahit na paano. So, malaking bagay pa rin yung binigay nila sa akin. So at least, walang hirap. Kasi napakahirap ng buhay ngayon. Ang hirap yung kitain yung ganong kalaki. So, siya naman pala, si Johnny Aquino.
Aquino po.
Aquino, ayan.
Bigyan ko na lang po.
Pamangkin talaga si ni Kuya Nestor. Yung pare kong Nestor. Eh, na ano siya, na, di ba may ano na ako dyan sa inyo, eh, may update na ako sa inyo dyan, yung tinulungan natin na si Kuya Nestor, yung nabali yung paa, yung nilagyan ng stainless, until now, di nakakalakad. So nakakahiya naman. Kaya kailangan natin unawain. Maraming maraming salamat guys. Sana magustuhan niyo ang video na to. And thank you and God bless. Hanggang dito na lang tayo guys. Yan si, ano, si, ito nga pala, last. Yan si Johnny. Yan.
Hello po.
Johnny Aquino nga pala.
Opo, Johnny Aquino.
Ayan. Maraming maraming salamat. Ako hindi pa ako nakakaano. Madumi pa rin ako. <laughs> Maraming maraming salamat. Nag-cutting ako kanina. Ayun.
Ah, nagka-cutting.
Oo. Kaya puro alikabok. So, alam mo tayo pag nagtatrabaho tayo, hindi tayo, yung ako nga, ito nga pala, iano ko sa inyo ha, kung paano ako maging construction boy, ha? Pag nagpunta ako ng trabaho, aalis ako, maghihilamos lang ako. Tapos na ako nun. Oh. Hindi, parang hindi ako nadumihan. Tapos makikita nila ako ang linis ko. Bakit kaya ganun, no? <laughs> Tapos yung mga ibang construction, talagang naliligo pa eh. Ako hindi. Hugas hilamos lang, tapos na. Ayun, ganun lang. So, talagang kailangan natin mag-care sa sarili natin gawa ng pagka lagi tayong naghihilamos, yan katulad ko, malabo ang mata. Yan. Pero matanda na rin tayo.
Hello, Ta.
60 na tayo.
Ay. Ay, dito po ako sa ano, sa Kawang.
Opo, si John David Aquino.
Opo. Dito ako si ano, si Kelani.
Kalito ng may-ari ng motor, pininta ko kay Kuya Larry Graho.
Opo.
Yun. Lagyan mo ng pizza to. Pizza. Walang pizza eh.
Ah, meron dito pa ako. Meron po.
Kailangan natin yung pizza. Sa buwan ng December ano 13. Yun. Ganon. So, yan, binayaran natin ito bilang isang tulong sa kanila. Eh, malaking bagay na ano. So, sa akin naman, mas maganda pa rin na ako nakabili kasi maganda rin yung motor. So, ako na, kaya lang gagastuhan ko talaga. So, okay lang. At least, pag ginastuhan ko, eh, magiging ano siya, aandar na siya. Pakilagay mo na lang yung ano dito, yung in December, ano ngayon, 13, ganoon.
Ah, December.
Sa petsa ng December 13, yun lang. December 13, 2023, ganun. Para pag hinanap sa akin yung ano, eh, ito. Ba? Yan guys, naka-live tayo. So, ang dami na nating ano. <laughs> Mamaya na. So, yun nga pala, ano, ito, tanggalin ko yung mute niya.
Yun nga pala guys, pasensya na muna, may kausap lang ako. Saglit lang, saglit na saglit lang. Kasi meron akong, ano ngayon, meron akong appointment na ano, na doon sa ano, sa tao. So naka-live ako. Pero naka ano yan, naka-video pa rin yan. Maano nyo pa rin, makikita nyo pa rin yan. Mga ano, babanggitin ko yung mga nandito. Si Aban Mix. Aban, ano ba yan? Sabaho. Hello. South Hatus. Apaho. <laughs> Area. Wow. Yan, yan. Thank you, thank you. Yung live ko, binabasa ko yung ano, parang mga ano, di ba? At least, meron tayong content ngayon, di ba? Ang ganda. So yun guys, maraming maraming salamat dito. Ang ano kasi doon, parang so, malaki yung gagastin ko. Hindi aabot. Pero hindi ako aabot ng 10,000 dyan.
Ay, hindi po. Ano lang po eh, kasi nano namin to, ito lang po sisira niyan.
Yan lang. At saka si tito mo rin ang gagawa niya. No? Siya rin pagagawin ko niyan. Sa totoo lang, siya rin ang gagawa niyan. Tito mo.
Ito lang po.
Ay, yan lang. Ah, sige.
Ito yung ano niya. Ito yung kabila.
Ba't mo pinagkatamaran na ano?
Eh, busy ko sa trabaho eh. Lagi po na sa dayo eh.
Sige. I-refer kita. <clears throat> Kasi sa kanila, <clears throat> siguro ko mga 650 ganun. Pero, huwag na yun. Total. Pero kung wala kang ano, wala kang trabaho, at least di ba, continuous yung trabaho mo, di ba?
Meron po. Kasi po,
Iano na, may adjust mo na yun, di ba? So, yun. Tapos kung doon ako, eh, malaking bagay yun, di ba? Kaya, talagang ganyan ang buhay. Kailangan natin yung oo.
trabaho po, tiyaga. Sa trabaho.
Kailangan natin, huwag tayong, katulad mo, nag-aaraw ka. Kasi ako pagka nakakontrata ako, Ang mahina sa akin, 3.5 a day. Akin naman lahat.
Opo.
Kompleto naman ako. Akin lahat. Cutting ko, makina ko, tapos install ko. 3.5 a day ko. Eh, lahat naman talaga, kompleto. Wala akong gagamitin na gamit nila. Akin pa lahat. So, yun guys. Ang adi ko talaga ganyan. Pag ako nagkaroon lang naman ng kontrata, bibihira lang naman po yun. <laughs> Hindi naman po a day na mayroon akong ganun. Kasi, time, minsan isang buwan wala akong trabaho. Eh, makatrabaho ako ng 3 araw o 4 na araw, yung project ko, yung adi ko lang yun, yung 3.5. Kasi kasama doon yung accessories ko, yung mga power tools ko, mga gamit ko na hindi nila gamit, di ba? So, mayroon pa akong mga bibilin doon. Kaya, yun yung ano, yung binabayaran sa akin na 3,500 a day. So, doon sa kikitain, eh, wala na tayo doon. <laughs> Ganon, ganon yun. Si Kuya Nes, kumusta? Ganon pa rin siya, yung nakakaano pa rin?
Nakaka-recover naman
Pero nakasaklay na siya.
Opo.
Ah?
Kasi inaano din po niya yung gamit natin.
Pwede na siyang gumawa niyan.
Open na po.
Kasi sinabi niya sa akin, eh, ako rin ang gagawa niyan, Lar. Sabi.
Kasi nga po, kaya inaano niya po yun. Kasi nga, dahil kailangan niya daw po. Total po.
Hindi ako, nagpapasalamat ako na yung tito nyo ay nagsasakripisyo din sa akin.
Opo.
So, siya talaga tinutulungan ko siya. So, sa Pasko, bibigyan ko na lang kayo. Ha?
Ah, sige po, sige po, sige po.
Pasko, bibigyan ko kayo.
Salamat po, salamat.
Pangako ko sa iyo, ano, ito nga pala, pangako ko kay Jan.
Yan.
Jan, sa Pasko, karolingan mo ako, kantahan mo ako, bibigyan kita ng 25 kilos na bigas.
<laughs>
Yung kalahati yung ganun.
Yun.
Ayan.
Ay, ganun po. Sige po, sige po, sige po.
Diba? Promise ko yan.
Sige po.
Para sa'yo.
Salamat po.
Yun. Tapos kay Kuya Nestor, yan din ibibigay ko. Yung paninda ko na yan, siguro ko pag ano ko yan, yung hati-hatiin ko yung mga dilata, ganyan. Para may, kahit na paano, di ba?
Opo.
Yun. Yun po yung aking proposal. So, this coming Christmas, so, gagawin ko po yun. Ano kung mawala yan? At least, meron ako napasayan tao. Ganyan po yun. Kaya ako binili yung mga yan, talagang yun ang purpose ko. So, tapos nagpapila pa ako dyan ng mga 30 katao na meron silang bigas at may sardinas. Kasi vloggers ako.
Yan, maganda po.
Panoorin mo yung vlog ko ha.
Opo, napanood ko na po, napapanood ko.
Napanood mo na?
Huwag kang ano, pag may ads, yung commercial, huwag kang mag-skip, no? Para pera din yun. Pero mura lang yun, piso lang yun. Pero sabi nila piso, pero mas maganda yung hindi ka. Tapos kung ilang minutes, kung ilang, is mga, sa live ko kasi matagal eh. Pero kung doon sa mga upload na video ko, pinakamatagal na yung 30 minutes. So pag yun ang pinanood mo, matagal na yun. Tapos comment ka sa akin. Ako bahala sa'yo.
Ah, hindi po.
Yung ano ko, yun ang lahat sila bago. Pasensya na muna kayo, ah. I'm here, ano, mayroon po lang akong kausap na tao. Meron lang po akong appointment ngayon, pero pasensya na po kayo. Pupuntahan ko po kayo. Sige po, ano lang po kayo dyan. Umalis na rin sila. Naka-live yan. Pag hinarap ko yan dito, makikita tayo. Doon lang nakapokus yan. Tsaka tinanggal ko yung mute na.
Sabagay po kasi po ako, all around din po kasi ako eh. Nag-electrical, nagpaparing, kisame, tiles.
Pero nakapasok ka na kay, ano, kay DJ Peron, kay Bong.
Opo, nakapasok po ako.
Nakapasok na. Anong kwento mo sa akin? Anong update mo sa akin? Si kumpare ko yun.
Ay, kumpare niyo po ba si Sir Bong?
Anong ano mo doon?
Wala naman pong nababanggit.
Hindi, ibig sabihin wala ka bang comment na ano bang kanilang patakaran?
Ay, patakaran po kasi na dun, ano eh. Simple lang naman po. Yung nga lang, sasahod ka nga lang ng tuwing tatlong araw, sasahod lang.
Oo. Pero maganda na yun, di ba?
Opo.
Kasi hindi ka na babali, hindi mo na problema yung sasabihin mo, di ba?
Oo.
Hindi ka na mag-a-apologize. Ba't ka babali? <laughs> So, ang ganda nun. Sa 3 days, every 3 days, sahod.
3 days sahod.
Sahod po yun. Miyerkules at saka Sabado. Dalawang beses sa isang linggo. So, maganda yun, di ba? Wala nang bali-bali. Maganda patakaran yun. Pero, doon naman sa sweldo mo,
Magkano lang po kasi bigay niya sa akin, 550.
550, di ka pa libre. Ako, pag sa akin nga nagtrabaho dito, 500 ka, libre ka, lahat. May shot pa tayo. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Sorry. 17 hours na tayo. Pasalamat tayo kay, ano, kay Jan. Jan. Yan nga pala si Jan Aquino.
Opo, opo.
Maraming salamat. Ikaw ano? Pangalan mo? Yan si Jan Aquino nga pala. Yan. Yan si, ano, si Apo.
Puti.
Ayun. So, pasubscribe nyo na lang ang channel na to. Maraming maraming salamat kung bago ka pa lamang sa aking channel. Ay, huwag kalimutan mag-subscribe and comment, like, and share.
Hello. Ha?
Thank you very much para marating natin yung totoong tumulong tayo.
Andito pa. Andito pa kami kila Kuya Larry.
Bye-bye. I love you. Hanggang dito na lang po ang video na to. Peace.
Hello.